Magandang hapon mga kakuha. So andito na naman tayo sa totoong sign ayon sa karanasan. Ah, nandito ako ngayon sa farm, sa kubo. Kasi napakaingay talaga doon sa bahay. Hindi ko magawa-gawa yung uh, vlog ko na documentary sa mga sign. So ito mga kakuha, umpisa tayo ulit. Ang unang sign natin ngayon ay yung coding sign na may kanji. Ito, panoorin niyo mga kakuha.
Itong dalawang ito, yan ay jewelries. And, sabi niya, and diamond under, sabi niya, under tunnel. So, ibig sabihin may tunnel dito. Tapos sabi niya dito sa baba, nine gold. May siyam na ginto. Pero ang pagbasa niya ganito kakuha, no? Na ito eh tunnel under, tapos ito uh, wealth and diamond core, tapos ito ay jewelry, sabi niya. So pagbasa mo ganyan, jewelries and diamond wealth under tunnel.
Ang unang sign natin ngayon ay yung coding sign na may kanji. Napakahirap yan basahin, napakahirap yan i-decode. Siguro kung ano, kung wala kang alam sa ganyan, uh, hindi mo talaga yan mahahanap. Pero ang pinakamaganda niyan makakuha, nangangahulugan lang yan na ang treasure ay nasa paligid niya lang. Yun nga lang, hindi mo lang alam kung saan ka pupunta, saan mo hanapin, kapag hindi mo siya mabasa. May tatlo kasing words yung Japs, no? Uh, hiragana, katakana, at saka kanji. Tapos yung decoding pa nila, no? Yung mga coding sign. So kapag pinaghalo-halo yan, siguro labas utak mo, tulo sipon, lumabas yung utak, tumulo sa sipon, <laughs> no? Lalo na yung mga ano, mga basher diyan, yung nagmamarunong pero hindi naman marunong magbasa. Yung lalo na yung mga kamag-anak na mga kamag-anak, no?
Mm, napaka pinakaunang mga asar yan. Pero pag pinabasa mo, nga nga. Tapos labas utak, tulo sipon. Hindi nila kayang basahin. Pero unang-unang mga asar yan sa'yo. Pero wag mo silang papansinin. Wag silang, wag mo silang, wag natin silang pansinin. Kasi iba yung ginagalawan nating mundo sa ginagalawan nila. Yan ang lagi niyong tatandaan mga kakuha. Pero nag-i-indicate lang yan mga kakuha na ang treasure ay malapit. Lalo na pag marunong ka magbasa. So malalaman mo kaagad kung saan nakatago, paano hanapin, anong laman. Talaga malalaman mo kaagad. Ang maganda pa dyan ay on the spot, pwede mo siyang makuha kaagad. Kasi alam mo nga, alam mong basahin at alam mong hanapin. <clears throat> So yun mga kuha, abangan nyo ako dun. Dun sa sa area na yun, kasi hindi ko na yun sasabihin sa boss ko, kundi kami-kami na lang kukuha. So ako na yung magiging leader nila dun at uh, kukunin namin yung giveaways. At iba-vlog ko yun para sa inyo, para mawala yung haka-haka ng mga ibang treasure hunter kung ano mga ba talaga yung hinahanap nila, bakit sila nag-treasure. Marami mga katanungan dyan sa iba na halos di maubos-ubos. Yung iba naubusan na ng pera sa ka-treasure, pero hindi wala pa rin makuha kasi hindi nila sinusunod yung uh, rules, no? Kasi parang may rules yan eh. Sumusunod dapat kayo dun. Kaya ito binablog ko, uh, documentary, para magkaroon kayo ng malawak na idea paano hanapin, paano i-decode. Baka ma-encounter niyo yun sa ibang lugar at ganun din yung nabasa nyo, di ayos. So yun mga kuha, uh, yun ang decoding sign na may kanji. May nag-send nga pala sa akin, no? Uh, ang nasend niya sa akin ay isang kanji words at isang katakana. Ay dalawang katakana words at saka isang kanji words. Pinagdugtong yun. At na-translate ko na yung isa, pero yung gitna, dahil antok na antok na ako. Pero naintindihan niya naman siguro. Yung aso ko nag-iingay pa.
So, yun. Uh, yun ang decoding sign na may kanji. Abangan nyo ako makakuha doon. Sama-sama tayo doon. Kung sino nga palang gustong sumama ng mga treasure, treasure hunter dyan. Ah, hindi naman ako madamot, no? Ah, bring your own baon nga lang. <laughs> No? Parang nagpipiknik lang tayo, no? Ganon. Ayos! Uh, reptile sign. Yan yung sign na uh, madalas na nakikita sa tabing ilog. Uh, katulad ng isda, uh, turtle. Yung turtle reptile pa rin yan. Yung mga buhaya, yung mga bayawak. Pero yung nakita natin, kaya hindi ko nasabi na bayawak kaagad kasi nalimutan ko na mukhang bayawak siya. Kaya sinabi ko lang reptile. <clears throat> So, ang pinagkaiba naman nila sa isda at sa pagong, dun sa bayawak, yung isda kasi mga kakuha ay naninirahan yan sa tubig at pwede siyang matulog sa gilid, no? Sa gilid ng ng lupa at tubig, no? Kung saan siya nakakasiksik. Yung pagong naman, pwede rin siyang manirahan sa tubig, sa hindi tubig, sa lupa, pwede rin yan siya. Lupa at tubig, pwede yung pagong na yan. Pero yung bayawak, mga kakuha, itong pinagkaiba niya sa dalawang yun. Hindi siya nanin-, naninirahan sa tubig, kundi naninirahan siya sa tabing tubig lang. Kaya nung nabasa ko yun, na sabi ko reptile, dinadaganan daw na yung item. Tapos parang may papunta siya sa baba, tapos yung dila niya papunta sa baba. Tapos yung kamay niya, eh, may tinuturo na dun yung direction. So dahil dun sa nabasa nating decoding, saka yung kanji sign na under tunnel daw lahat. So nag-isip kaagad ako na babalik dun sa isang pabalik dun, pero mayroon siyang tinutukoy na iba na naman. So nakita agad namin yung area, nakita ko yung butas. So ang Japanese Army kasi, dun niya kinuha yung pamamaraan kung paano magtago yung bayawak. Yung bayawak kasi kung saan yung butas, sisiksik yan dun at itatago niya yung katawan niya. No, magpapadagan pa yan sa mga bato na hindi siya, hindi naman siya nagagalaw.
So doon nila kinuha yung ano, yung style, yung pamamaraan. So yung paraan na yun, yung treasure ngayon, eh, dinaganan din nila ng mga bato at isinisik nila sa ilalim. So tayo mga treasure hunter, ang paghanap din natin, para din tayo naghahanap ng bayawak. Pag nakuha na lahat yun, yung mga bato na yun, at nasa area ka na, sa baba ka na, at medyo inabot mo na yung tubig, yun, stop ka na. Kasi wala naman siya sa tubig eh. Ah, nasa tabing na, parang malapit lang siya sa tubig, ganun. Tapos, dun, hahanapin mo na yun dun kung saan siya pwedeng isiksik. Kasi may talagang, may area talaga yan na siniksik yung giveaways. Give, kaya giveaways yan, hindi siya parang, hindi siya mahirap kunin, kundi parang isiniksik lang. Yan yung uh, reptile sign o bayawak, mga kakuha. Ayos. Ang pangatlong sign natin ngayon ay yung straight to tunnel, no? <clears throat> Sa umpisa pa lang ng paghahanap, kapag nakita nyo yung sign na yan, alam nyo na kaagad na ang hanapin nyo ay tunnel. So wala masyadong itchiburichi yung sign na yan kasi talagang makikita mo yan malaki, no? Nasa bato, malaki yan. So ang idea dyan, eh, tunnel ka agad yung hahanapin mo. <clears throat> Wala masyadong explanation sa sign na yan kasi ang sign kasi na yan ay parang secondary lang siya dun sa mga uh, sign na primary, no? So, parang pangalawa lang siya. Siya yung segunda mano na mabilis siyang mahanap bago yung mga primary sign. <clears throat> Uh, pasensya na pala kayo dito. Andito ako sa kubo eh. Kasi uh, ang ingay talaga sa bahay. Pasensya na kayo sa background ko. Uh, dito na rin ako matulog. Ang oras na. Alas siyete na, di pa ako tapos mag-vlog. Dahil naiingayan ako at nadidisturbo yung pag pag-explain ko sa inyo. So yun ang pasensya na yung mga kuha. So balik na tayo. Yun yung ano, yun yung straight to tunnel sign. Pag nakita niyo yan sa area nyo, may nakita kayong ganyan na ganyan na ganyan yung pagkalagay, o yung parang ano, talagang kinulit. So straight to tunnel kagad yan. one hundred percent yan talaga yung kahulugan niya, mga kakuha. Yes.
<clears throat> Bigfoot na apat na daliri, isang malaki. Uh, kapag nakakita kasi kayo ng ganito mga kakuha, huwag niyong isipin na malalapit lang distansya nito. Kasi malapit na magkumpletong mga daliri nito eh. Kung pagkumpleto yan, malalayo talaga yung distansya niyan. Ito apat, pero malalayo pa din. Isipin niyo yan ha, kung saan ko siya nakita, may bundok yun. Tapos inikot ko pa yung ilog. Papunta dun sa tuwid din niya na ilog, pa-curve, at andun naman yung sign. Naka-indicate sa kanya, eh, cement box. Pero dito sa area na to, sa malapit sa Bigfoot, may naghukay doon. At wala silang inabutan, walang nakuha. Kasi, ang hinanap nila cement box. Pero hindi nila tinignan yung sa kabila. So hindi nila alam basahin yung Bigfoot. So, yung mga hunters na yon, alam ko taga, taga ano yun eh. Oh, hindi ko na lang sabihin. Nagpunta doon at uh, umikot daw yung locator nila. Kaya doon sila naghukay. So wala silang nakuha doon. So kayo mga kakuha, kapag nakakita kayo ng Bigfoot, tapos may mga daliri, malalayo po ang distansya niyan. No? Pero kapag yung foot lang na regular, na walang daliri, na regular na sukat, eh mga nasa ano yan, twenty-five meters, thirty meters, ayan, fifteen meters. Ayan yung sukat niyan. Depende dun sa dot na kung saan papunta. Madalas yan, dalawa yan eh. Dalawang paa, paa. Dalawang paa. Dalawang apak. Minsan magkabaliktaran, minsan paras kanan, minsan paras kaliwa. Pero same lang yun. Walang pinag-iba ang pagbasa nun. Depende lang yun kung saan, paano mo siya hanapin. Kasi yung dot, ang isa, ang isang paa nakaturo sa isang paa. Tapos yung isang paa pala nakaturo dun sa item. Pero yung tinuturo niya muna bago mag-item ay isang bato na pointer, pero nature lang yung gumawa, hindi ginawa ng tao. Ito nga pala mga kakuha, para sa mga kakuha ko dyan, Ang item po, ang treasure po, ay hindi nilalagyan ng sign kung saan siya tinago. Madalas, kadalasan po dyan, eh, yung sign, may tinuturo siya na isang bato na parang nature lang na pagkagawa. Nature ang gumawa. Na hindi mo maiisip na siya ang pointer. Tinuturo niya yun para ituro naman yung pinaglagyan ng item. Laging ganyan mga kakuha, no? Laging ganyan. Uh, yung paa, may tinuturo siya na isang bato na magpo-point doon sa item. Pero itong tinuturo niya na bato, wala na yung sign. Pati yung pinaglagyan, walang sign yan. Walang mga sign yan. Ang masasign, ang, mag, ang makikita nyo lang sign dyan mga kuha. Halimbawa, isda sa tubig daw. Tapos may paa. Diba? So, yun ang mga clue mo. Pero, yung item ay wala po yung sign na nilalagay. Lagi pong ganun, mga kakuha. So, ang Bigfoot, siya yung marker kung saan ka mag-uumpisa. Pero ang sukat niya, eh malalayo yan. Bawat daliri. Depende pa yan. Alam nyo ba kakuha kung saan ako nagbe-base ng sukat ng paa na yun? Kung saan yung giveaways. Halimbawa, paa ito, may dot dito. Kung saan yung giveaways, makikita ko. So, by inches, inaano ko sa meter yan or yard. Converting. Tapos, saka ko naman yun susukatin. Pag tumama yun, tama yun, lahat ng sukat na yun, eh ganun na. Lahat ng sukat kahit yung malalayo, ganun yung sukat niya. Yarda, metros, ganun ang sukat nun, mga kakuha. Yan ang Bigfoot, mga kakuha. Tatlong dot at malaki sa gitna. Dalawang maliit sa side by side at isang malaki sa gitna. Uh, pointer yan na sign. Maraming nagkakalito-lito dyan kasi kapag nakita nila yan, ginagawa nilang primary sign. No, pero yan po ay pointer. Minsan pointing to object na yan. Minsan pointing to the May tinuturo siya na bato, na yung bato may tinuturo dun sa yung item na tinuturo niya. Para din siyang paa. Kasama siya dun sa mga paa na yun, na regular na mga paa, pati yung maliit na paa. Mga pointer sila. Pero hindi sila primary sign. Mga pointer sila. Madalas yan nakikita yan sa mga ilog, sa mga kuweba, sa mga tunnel. Ayan, nakikita yan yung tatlong dot na yan. Minsan ang pagkakamalan, go down, pero mali pala yun. Kapag di ka marunong kumilatis dyan, eh, mawawala ka talaga. So, yung sign na yan, yan yung nagpo-point ng uh, cement box. Pero nasa ilog siya, nakatago siya. Hindi mo siya mapapansin, nilulumot pa yan. Hindi talaga makikita. So, yan ang limang sign natin mga kakuha, no? Dito sa uh, totoong sign ayon sa karanasan, hindi po tayo naglalagay dito ng sign na hindi nakaukit sa bato. Lahat po nakaukit sa bato. To see is to believe po tayo dito mga kakuha, dito sa episode na to. Kasi documentary ko to sa mga sign eh, na makakatulong sa mga mga treasure hunter na nag-uumpisa o yung nalilito o yung mga maraming tanong. No. Kapag ka manood kayo nito, so magkakaroon kayo ng malaking idea. So natapos yung vlog natin ngayon, alas diyes na. Oh, paputol-putol kasi kumain pa ako. Tapos kumain pa ako nito. Kaya parang kanina parang lasing ako magsalita. Yung pang-apat na uh, sign, yung Bigfoot. Kasi kumain ako nito. So yun mga kakuha. Nagpapasalamat ako sa inyo na sumasabaybay kayo sa vlog natin na to. Ito naman na uh, hindi para sa akin. Ginagawa ko ito ay para sa inyo. Para din sa akin din. Para sa ano, para sa documentary ko. Para kung magkaroon kayo ng may nakita kayong sign dyan, magkaroon kayo ng malaking idea. Yun lang naman yung gusto kong paabot sa vlog ngayon na to. Abangan niyo yung ano, yung binasa ko na uh, coding sign na may kanji. Kasi huhukayin namin yun. Sana hindi ko na sasabihin sa boss ko yun. Kung makuha namin yun, sa awa na ng Diyos, ay kahit sulyap, papasulyap ko sa iyo, sa inyo yun, mga kakuha. So maraming salamat. Ito inyong Kuya Cecil, Kuha sa Daan. Adios, amigo.